Marami ang humanga sa child star na si Kulot matapos damayan ang singer at dancer na si Sheena Belarmino sa Showtime Online U. Sa isang episode ng Showtime Online U, nakasama para maging host si Sheena at nandoon din ang mga bibong bata ng noontime show na sila Kulot at Jaze. Makikita na pinapapunta si Jaze kay Sheena at nang gumilid ito para makatabi sa kanya ang bata ay sa ibang host siya pumunta. Nakita ni Kulot na hindi napansin si Sheena kaya naman siya na lang ang tumabi rito. Makikita rin na habang tumatagal sila sa programa ay mas nagiging close silang dalawa. Sabi pa nga ni Kulot sa isa pang episode ay favorite niya umano si Sheena.
Sa favorite niyong online tambayan, ito ang
Showtime Online. Time Online. Ay, kaya ako daw favorite ni Kulot. Wow naman.
Marami ang talagang napahanga at nagsasabi na grabe ang maturity at emotional intelligence ni Kulot dahil mabilis siya makaramdam at hindi niya hinahayaang may ibang masaktan. Kumpara sa ibang mga bata, tila ba matanda na kung mag-isip ang batang ito at marunong nang umintindi ng nararamdaman ng iba. Ano ang masasabi niyo rito?